Two seconds later.
What's up mga kamaster? Ayan po, magandang araw po sa inyo, no? At sa atin na din. So ayan, makikita nyo po mga kamaster ay gumagawa po tayo ng sibot. Ayan, sibot po mga kamaster, yung panghuli ng mga isda ba? Ayan, tinatahi ko po yung sibot mga kamaster, no? Para maging mas madali po yung pagkuha ng mga isda. Yan. Ginagamit ko po dito ay nylon, no? At saka yung karayom. So mag-ingat po tayo mga kamaster, no, sa paggamit ng karayom. Yan. Kasi maliit po yung butas mga kamaster, kaya karayom po ang aking ginagamit. So ang sibot pala ay ginagamit po kung manguha po kayo ng mga maliliit na mga isda uh, kapag sa gabi, yung nagdadala po kayo ng flashlight. Yung tawag sa amin ay mano o manulo. Yan. Pag walang pangulam mga kamaster ay yun po ang ginagawa namin. Kaya ang laking tulong po ng sibot, no? Kasi mapadali po yung paghuli mo ng mga isda o mga shrimp at saka yung mga alimasag. Yan.
So ayan po mga kamaster, no? Mayroon na po tayong sibot. Ayan. Maliit na sibot. Ayan, no? Tapos na po ating sibot mga kamaster. Ayan, ayos na ayos mga kamaster. Yun, no? Ayan. So maraming salamat po mga kamaster sa panonood. Ayan, sa ulitin mga kamaster.